Buenos dias, damas y caballeros. Ayan, sinabi na ni Ping Lacson ang anong nilalaman ng isip ng mga karamihan ng mga Pilipino ukol dyan sa walang mahiya naman kayo speech ni President Bongbong Marcos sa SONA. At ngayon, si Ping na mismo sinabi na yung mga pumalakpak, yung mga tumayo para ipalakpak yung reform, ha? Reform targeted speech ni President Bongbong Marcos ay siya rin mga magnanakaw, siya rin mga kontraktor, mga congressman at senator na siya rin mga kontraktor ng mga pork barrel projects nila. Kaya ang laki-laki ng tongpats nila. So pinagtatawanan ni Ping Lacson ito mga senador at congressmen na sabi niya sa una ay nagulat, ha, na-shock at hindi alam kung anong gagawin, ha? Tumitingin nila, lumilingon sila sa kapwa nila at yung iba tumayo na at pumalakpak, sumunod na rin sila para kunwari hindi ipahalata na sila rin ang guilty sa mga ghost or projects na mga guni-guni, sabi ni President Bongbong Marcos. So panoorin natin o pakinggan natin itong interview ni President ni Ping Lacson in relation to his reaction sa mga kapwa senator at congressman na tumayo at pumalakpak sa speech ni President Bongbong Marcos, lalo na sa parte doon sa sinasabi ni Presidente na walang mahiya naman kayo. So alam naman natin na may pinapatama talaga si Presidente at yun mga senator na naka-insert ng 142.7 billion led by Senate President Chiz Escudero, di umano, Joel Villanueva 12 billion at Si Bong Go na 3 billion at marami pa yan iba. Hindi lang nilalabas yung mga pangalan nila sa ngayon. At marami rin, sabi rin ni Chiz Escudero, mas malaki yung insertion ni House Speaker Martin Romualdez. Sabi niya mga 600 billion daw, all in all, yung insertion. So siguro mga 350 billion plus ang kay Romualdez. O sige. Paano, pakinggan natin ito. Dito na lang sa audio kasi baka makopyright tayo ng DZRH. Ha? So pakinggan natin.
Alas 6:47 na po ng umaga. Kausapin natin si Senator Ping Lacson. Senator Ping, magandang morning.
Magandang morning!
Si Ka Tunying po at saka si Ka Jerry.
Yeah, magandang morning, Anthony Jerry. Jerry Anthony.
Apo, good morning po.
Magandang umaga.
Magandang umaga po sa inyo. Kumusta po, Senator?
Ah, okay naman, okay lang.
Opo, sanay naman kayong fiscalizer, pero sanay ba kayong nakapag-adjust na ba kayo na kayo'y miyembro ng House Minority, ay, House Senate Minority?
May Senate Minority.
Ah, oo, matagal din naman ako nag-minority noon, nung panahon ni GMA.
Ah, oo nga pala.
Okay lang.
<laughs> Oo nga.
Sisiw.
Madaling maka-adjust.
Oo. Pero dito sa grupo ninyo, eh, dalawa yung dating Senate President, ano, na ngayon ay kasama sa minority.
Tama, dalawang dating Senate President, dalawang dating majority, tatlong dating majority leader.
<laughs> Tingnan mo nga naman.
At
Solid, solid pa din.
ilan yung isa yung dating minority leader. Kaya ano, silang dalawa ni Risa yung nahalong walang binatbat.
Eh, solid yun.
Ah.
<laughs> Mga minority.
Biro lang. Biro lang.
<laughs>
<laughs> Opo, Senator Ping, sobrang laki po ng balita na nakalinya doon sa matagal nyo ng advocacy sa pag-aayos po ng ating budget. Unang-una, nung po bang sinabi ng Pangulo na mahiya naman kayo, sino po ba sa tingin nyo ang pinatatamaan ng Pangulo? Nandun ba sila karamihan sa plenary hall ng Kongreso noon?
Oh, yes. So, marami doon tinamaan actually.
Of course.
Pero ako, gusto ko pa rin maniwala, no, na marami-rami rin naman nandun sa audience na hindi nadumihan ng grasa ng, alam mo na, ng pera ng flood control projects. Marami doon. Kaya yung mga pumalakpak doon at sumama sa standing ovation, totoo yun, natutuwa sila. Pero marami rin naman doon na nagpalakpak na mga talagang Sabihin natin, shameless na mga ipokrito, ipokrita.
<laughs>
Mm. Oo, yung mga makakapal
Shameless na ipokrito at ipokrita. What a good word. Ha? Walang hiya ng mga ipokrito at ipokrita.
balat, no?
Baka mahalata eh na sila naiwang hindi pumapalakpak at hindi tumatayo eh.
Mm.
O,
<laughs>
Kailangan sumali na rin.
yung iba parang nabigla, kaya napapalakpak na rin.
<laughs>
Pero merong nung una po, Senator Ping, wala pang masyadong pumapalakpak eh. Tama kayo, nung natayo na yung iba, <laughs> napilitan. Parang napilitan na lang at baka maiwan siyang nakaupo at hindi pumapalakpak.
Oh, yung iba nga, pinagmamasdan ko, parang lumilinga-linga bago tumayo eh.
<laughs>
<laughs> Talaga.
At least may konting, siguro tinablan din ng oras na yon.
Oo nga eh. Pero ito ba, itong flood control at iba pang projects na katulad nito, Senator Ping, may magagawa ba rito na paraan na matigil, mapigilan at na kumbaga magkaroon ng record ng accountability kung sakali magkakahabulan?
Ngayon po,
Oo, malaking bagay yung binitiwang salita ng Pangulo eh. Yung talaga may mananagot.
Mm.
Ang importante lang, may follow through.
Ayun.
Yun.
Kasi iba yung SONA, iba yung gagawin afterwards.
Tama.
Ayun.
So, kung makapag-suggest ako, mas maganda, wag na lang ilimit sa DPWH yung pag-audit,
Tama, tama. Oo, wag lang ilimit sa DPWH. Kakumtsaba rin yan, ha? Mel Manila, thank you. Thank you, Mel Manila, sa suporta sa independent and truthful vlogging. At kanina rin, natapos na tayo, hindi na natin na-acknowledge yung suporta rin, ha? Suporta rin ni Edwin Balberan. Thank you, Edwin, ha? Salamat, salamat sa tulong, ha? Sa independent and truthful vlogging. Kasi ngayon talaga kailangan talaga ng bansa ng mga vlogger na sa daming vlogger na nakuha na ng both Marcos and Duterte camps, the country is well in need of independent vloggers na who just tell the truth at loyal lang sa bansa at taong bayan. So thank you, ha, Mel Manila. Really appreciate your support. Okay, tuloy tayo.
oo.
at pagre-review do sa mga flood control projects.
Mm-hmm.
Ano? Mas maganda kung makaform ang gobyerno ng isang independent na body. Marami namang magbo-volunteer dyan eh.
Oo.
Mm-hmm.
Dahil marami ring pagod na sa ating mga kababayan na willing na tumulong dyan, lalo yung mga NGOs saka mga CSOs.
Mm.
Mas maganda merong independent body na kung hindi man sila mismo, itutulong
Yan.
Mm.
na magbigay ng talagang
Tama yun, dapat may independent body kasi narinig ko yung, well, kaibigan ko pa naman ito dati na ka-golf ko rin, na DPWH Secretary si Manny Bonoan, parang ang tono niya, parang binibigay pa niya excuse yung mga contractor. Pareho lang na binigyan excuse rin yung mga kwan, yung mga involved doon sa pagbagsak ng <laughs> Isabela Bridge. Ha? So dapat independent talaga ito, may independent body ng mga NGO na tumutulong, ha, para i-test ha, at suriin yung mga palpak na infrastructure project or mga ghost projects, mas lalo na mga ghost projects.
information galing sa ground.
Mm.
Yung talagang actual na nakikita nila. Marami nakakalam naman yan. Ay, katunayan, nag-imbita naman ng Pangulo eh. Sinabi niya, nananawagan siya doon sa mga may alam
Oo.
Oo.
to come forward. Merong bahagi na sinabi niyang ganun. So, pagkakataon na ito ng ating mga kababayan para i-challenge actually yung sinabi ng Pangulo na sige, magtulong-tulong tayo para talaga tingnan natin kung ano talagang, kung gaano kaseryoso yung ating gobyerno.
Oo. Mm. So ito po yung independent investigating body ang gusto po ninyo, katulad ng mga nangyayari nung nakaraan?
Kasi, oo, parang kasi napakalaking issue na nito, hindi na ito biro-biro, parang ano na to,
Sabi ni Reynaldo Gonzales, andyan pala si BBM sa Zamboanga. Ha? O, sayang lang, wala tayo dyan. Pero maganda yan. Ha? Kung nasa Zamboanga siya, ibig sabihin sinunod niya yung suggestion natin na umikot naman siya, wag naman masyadong nagpapasarap sa aircon at saka sa mga magagandang upuan dito sa Manila. Ha? Umikot naman para ipakita yung kalinga niya sa tao. So maganda yan kung nandyan sa Zamboanga.
parang may national security aspect na ito eh. Dahil sa yung climate change, national security concern yan eh.
Mm. Opo.
Pero yun nga, ang climate change lagi natuturo. Pero actually, self-inflicted yung karamihan ng baha sa atin.
Tama.
Ang sabi ko nga, bakit over the
Yan nga ang problema eh. Tuwing nasisira ang gagawa sila ng Na poorly constructed dahil 30% na lang ang pera sa napupunta sa proyekto, 70% napupunta sa bulsa ng congressman, mayor, governor, senator. Pagkatapos meron pa sa DPWH, meron pa sa district engineer, regional director at sa undersecretary, secretary ng or assistant secretary ng DPWH, and then 30% na lang ha, napupunta sa project. Pagkatapos kung masira yung project, sasabihin climate change, sasabihin kahit anong gagawin, masisira pa rin. Pero in the first place, ha, depektibo talaga, ha, yung poor quality talaga yung mga project na ginagawa nila. Ang excuse always ay climate change. Kawawa naman si climate change, ha? Ginagawang sangkalan ng mga poorly constructed or inferior quality projects or mga projects na may matindi ang tongpats at katiwalian.
Parang bakit directly proportional yung pag-akyat ng floodwaters doon sa pagdagdag ng ating budget para sa flood control.
Ng pera.
Oo nga, no.
Napakalaki eh. Nakakagulat nung pinareview ko nga, even before the President SONA, talaga nire-review na namin kasi nga paghahanda doon sa budget deliberations para sa GAA ng 2026. Sabi ko, balikan nga natin lahat yung flood control projects.
Oo.
Minove pa na nga namin hanggang 2011 eh, yung unang budget year ni President PNoy.
Opo. Opo.
Oo.
Eh, nagulat, ano to, flood control funds pa lang ito para sa DPWH.
Mm.
Nakabukod pa kasi yung ano eh, yung budget ng flood control ng MMDA.
Yung MMDA. Oh. Oo, MMDA.
Oo.
Oh. Tapos meron palang budget para sa flood control, yung Climate Change Commission, meron palang ganun, Senator Ping.
Billion pa rin yun. Oh, meron, meron.
Meron din pala silang ganun na.
Ayun.
Dapat yung mga irrigation projects rin ng DA, ng DAR, tingnan rin.
Siguro itaas din ng Pangulo yun eh.
Mm.
Pero dapat may mga kahalong civilian, hindi puro taong gobyerno kasi ang perception, lalo kung DPWH, eh, sabi nila, eh kung DPWH din na magano, eh, sangkot din naman yung mga ibang tauhan nila.
Oo. Ayun, oo.
Baka naman ma-whitewash lang yung ano, baka yung report na ibigay kay Presidente, eh medyo sanitized, hindi yung
Tama, tama.
Oo.
Sanitize, oo.
makatotohanan.
Oo.
Kaya nga ho eh, nung matanong nga ho namin si
Kaya tama yung apela ko sa inyo, ha, i-like at i-share nyo itong vlog para mapunta ito sa mga inbox ng mga ibang tao, ha.
Dapat mag-cooperate tayo. Tama si Ping Lacson, ha? Sinabi na natin noon na dapat mag-cooperate tayo kung meron man kayo mga substandard infrastructure o infrastructure project na nasira wala pa isang taon, ipadala nyo yung mga picture at saka detalye sa meron naman website, meron namang email ang Presidential Communication Office. O kaya ipadala nyo sa VAD channel sa Facebook, Vlogcaster Armand Dean sa Facebook, i-message nyo ako, doon nyo i-attach yung mga pictures. Ipo-post natin yun dito, ha? Para malaman ng Malacanang.
Bonoan, binanggit niya na may mga flood control projects talagang pinropose at dinesign ng DPWH.
Pinag-isipan, sa madaling pinag-aralan.
Pinag-isipan, pinag-aralan.
Oo.
So paano yung mga flood control projects na hindi dumaan sa pag-aaral ng DPWH? Sino nag-aral nun? At paano napondohan at natuloy yun?
Wala, ano wala nga mga program support yun eh. Yun na nga yung singit ng mga congressmen, mga senador, na walang pinanggalingan.
So yun na, kino-confirm na rin ni Ping. Ito na yung singit. Ito na yun na walang program of work. Ha? Isiningit lang, may budget, pero walang programa kung paano, saan pupunta, anong gagawin, tulay ba or daan ba o ano, basta lang, basta lang sa akin yan. Andyan yan sa budget, ganun. Yun na yun, mga blank form na sa 2025 budget galing sa BICAM. Yan na yun. Yan na yan. At dyan maraming katiwalian. Yan ang sinasabi ni President Bongbong Marcos na guni-guni. Guni-guni or ghost projects.
So naniniwala kayo, Senator Ping, na hindi lang congressman talaga, meron ding mga senador.
Yung iniisip nila. Oo, kasi galing naman ako sa Senate eh. Meron naman talaga ring mahilig. No? Yan kasi pinakamadaling
O Chiz Escudero, Bong Go, at Joel Villanueva left the room.
dredging. Yan ang pinakamadali at pinakamadaling lusutan kasi isang ulan lang eh, sasabihin nila eh, silted ulit eh, natabunan ulit eh.
Bumalik eh. <laughs> Galing sa bundok eh, galing sa bundok yung silt, dumaus-dus-dus.
Oh, yung dumi, oo. Yung tambak.
Oo, ganun po. So ang
Kaya ano eh, mahirap talaga, mahirap din. Ang dapat sa policy ano naman aspect, dapat mag-review siguro yung gobyerno, yung DPWH, kung ano talaga yung pagkakamali sa pagpaplano, sa preparasyon.
Yan, maganda yan. Maganda suggestion. Pero yun lang. Bottom line is dapat kung meron man time na tutulong tayo sa gobyerno. In fact, even President Bongbong Marcos said in the SONA na dapat tumulong tayo sa gobyerno. So tumulong tayo. Tumulong tayo. Ako rin, iti-turn over ko na yung video na plinay ko dito, yung mga malas sakit, malas na sakit pa na project ni Bong Go na 15 million each, tatlong malasakit clinics sa Zamboanga na hindi operational hanggang ngayon. Walang doktor, walang nurse, kundi mga kambing lang andon. Pagkatapos yung mga equipment na bumili, na medical equipment bumili para doon, nakatenga lang, naka-stock lang, ni walang kuryente, ni walang tubig. Siguro ite-turn over ko na yun. Tingnan ko kung ma-turn over ko kay Claire Castro. At kayo rin, mag-cooperate kayo. Ha? This is our time, na hindi lang tayo obligado to participate in governance through the election, but also to giving feedback to the government, to giving feedback. At yung iba sa inyo, please share this vlog, please like this vlog para we can make this message reach yung mga tao na may alam sa mga katiwalian at please feel free to message me sa Vlogcaster Armand Dean na Facebook page at i-attach nyo doon yung mga pictures, mga video i-discuss natin dito. Uy, thank you ha. Tiano Mulimbayan, mucho y mas gracias. So, for supporting independent and truthful vlogging. So hanggang dito lang tayo. Alam ko yung karamihan sa atin dito sa Pilipinas ay magla-lunch pa tulad ni Tiano kahit sa Japan, ha, si Mel Manila sa Amerika and many others who supported us and joined us in this vlog. So mucho y mas gracias a todos. Please don't forget to subscribe this vlog, to like this vlog, and to share it to friends and relatives. Happy lunch everyone and see you in my next vlog.